Hindi! Walang ganon! Charis! <laughs> Uy!
Char! Hello mga KabaBryan, this is Brian and you are watching again my short vlog. And for our today's short episode, yes, I know na isa ito sa mga content na gustong-gusto ninyo. Oo, ito na. Gagawa na naman tayo ng isang content with our fresh kabayan from the Philippines. Kaya tawang-tawa na kagad sila. Oo. Nako. Ayan. So, pag-uusapan natin for this episode, alam ko yung mga gusto ninyong mga episode sa ating mga vlogs ay ang mga proseso, paano nakapunta ang ating mga mahal na kabayan dito sa Croatia. So, that will be our topic for today. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, thank you so much po again in advance. Please help me to reach 11,000 subscribers. Maraming salamat po sa lahat ng mga hindi nag-skip ng ads sa ating mga video. And I hope na makatulong ang short vlog na to sa inyong mga future applications for your reference papunta dito sa Croatia. So, short content lang naman to guys, as usual sa mga napapanood niyo sa mga vlogs ko, yung mga proseso, mga expectations, mga dapat nyong ihanda para or before kayo makapunta dito sa Croatia. So, huwag natin patagalin pa. Kasama natin ang isa sa mga very controversial na mga Pinoy. Char! <laughs> Ayan. So, we're now here sa Banje Beach and ikikwento sa inyo ni, ayan, sa mga lagi nanonood sa TikTok live ko, ito, ang kabayan na to ay madalas nyo makita sa mga comment section, sumasagot on behalf of me sa inyong mga katanungan. Ayan, si Ate Saysay na merong lantang rosa sa kanyang username. <laughs> Nasa screen ang kanyang username. You can follow her on TikTok para makapag-inquire kayo, lalo na sa mga fresh papunta pa lang dito sa Croatia or sa mga nagpaplano makapag-apply. Ayan, i-follow nyo siya, mag-inquire kayo, tadtarin ninyo ang kanyang inbox. Oo, hanggang mapagod na rin siya kaka-reply sa inyo. <laughs> So ayan, huwag na patagalin pa. Kasama ko si Ate Saysay. Hello, Mi! Ayan, hello! Ayan, kasama natin guys si Ate Saysay.
<laughs> Hello!
Ayan, isa sa mga bagong dating na Pinoy dito sa Croatia. So, aalamin natin ang kanyang mga naging proseso, ang kanyang mga pinagdaanan, ang kanyang mga sinakripisyo.
Charis. <laughs>
Ayan, bago siya makapunta sa Croatia. So, Mi, kwento mo naman sa akin, paano ka nakapunta ng Croatia at ano yung agency mo, ano yung mga preparations na ginawa mo, gaano ka katagal naghintay bago ka finally Eto na, nakapagkape ka na sa Europa, oo.
Go. Finally. Ah, grabe yung cravings. <laughs> Charot.
I-share mo naman sa amin 'yan.
Okay. Yeah, so ang agency ko is Premier Global Recruitment sa Makati. I'm sure marami ng followers mo ang nag-apply doon and sa mga gustong mag-apply, go lang. So, ang process namin is umabot din ng 6 months. Nag-start kami ng November, actually October, nag-sign na kami ng contract. So, from November to January, waiting kami for the work permit. January lumabas yung working permit namin. Then, February, nag-process na kami ng visa.
Mhm.
Tapos, March first week, visa received na kami.
Mhm.
Then, ganun lang siya. Actually, yung working permit yung pinakamatagal hintayin.
Pero 3 months lang kasi ang working permit mo, 'di ba?
Yes.
Yung sa experience mo sa mga kasabayan mong kapwa aplikante, may mga more than 3 months na ba naghihintay ng working permit?
Yes, yung iba.
Mhm.
Pero sa ibang employer kasi sila.
Ah, okey.
Yes. Pero yung sa employer namin, yung ano naman na 3 months maximum, okay naman siya.
Mhm. Magkano 'te ang binayaran mo sa agency mo?
Equivalent siya ng 1 month salary.
So, nasa 100,000 siya. Ha?
Hoy!
<laughs>
Hindi! Walang ganon! Charis! <laughs> Baka, hindi po.
Oh. <laughs> Okey.
Mga 99,000. <laughs> Charis!
99? <laughs> Pero bigyan mo naman kami 'te ng idea, magkano yung estimated na kailangang ihanda ng kapwa aplikante papunta ng Croatia?
<laughs> Hindi. Pero actually, yung estimate lang as in, mga nasa 100 din. Kasi kailangan mo ng placement fee, then yung pocket money, you have to prepare kasi, yes, kasama na siya doon.
Mm. Kasama na sa 100K, okey.
Tapos yung mga panggamit mo pa, syempre bibili ka pa ng bagahe mo, ng mga food, kasama na siya doon.
Mhm. Mm.
So you have to prepare.
Medical pa?
Yes, plus medical. Medical is out of the placement fee.
Ito 'te, on behalf sa mga ano, siyempre natatakot mag-medical, dun sa phase 1 sinasabi, ano yung mga iminedical po ninyo sa phase 1?
So, yes. Mm.
Kasi ako ha, nung umalis ako ng Pilipinas from papuntang Qatar, walang mga phase 1, phase 2 na medical kineme ganyan, basta isang bagsakan.
Mm.
Ano yung mga ginagawa sa phase 1 at magkano yung ginastos mo dun sa phase 1?
Phase 1 namin nasa 5,000.
Mhm.
So, overall naman siya, x-ray, the usual. X-ray, blood, chem, tapos meron lang siyang physical exam, tas psychology test, then yung dental, kasama siya sa phase 1.
Oo.
Tapos for the blood chem kasi i-check din nila yung sa liver mo, then kidney, sugar.
Mm. Paano pala 'pag gano'n 'te, like for example, meron kang unfit dun sa part na yun and then nagpa-second opinion ka sa ibang clinic, guaranteed ba na makakaalis pa rin sa experience mo?
Depende siya kung ano yung problem mo. Usually pag sa lungs, kapag hindi naman ganun, kasi nag inform naman yung clinic na O kunwari, kailangan mo nang i-waive yung ganto or meron problem na nakita sa lungs mo, i-require naman nila na magpa-second opinion ka, even outside sa clinic.
Ah, okey.
Tapos, kung ano yung result, then you have to inform them. Tapos, if ever naman na all good siya, nafi-fit naman.
Yeah.
Then, kailangan din kasi may waiver from the agency.
Sa phase 2, te, anong ginawa mo?
Phase 2,
Ano ba, ang phase 1 ba is for lalaki lang, then phase 2 is for babae lang?
no, all.
Ah, okey.
Everyone. Everyone siya. Phase 1 and phase 2 for everyone.
Uh-huh.
So, for the phase 2, ang nawala lang actually dental.
Epal si ate, oh.
<laughs> Being ihi na siya.
<laughs>
<laughs> Hindi na siya mapakali.
Ah, ihing-ihi na kasi siya.
Charis. <laughs>
<laughs> Namimilipit na siya sa kabila, oo, go. Tuloy mo 'te.
Yan. Yung phase 2 ang nawala lang dental.
Mental, okey.
Yeah, the rest, 3,500, right?
Magkano may bayad din 'yun? 3,000, bale 8,000, okey.
Ah, yeah.
So, before kayo mag-start ng process te, ano yung mga pinrovide ninyong requirements sa Premier Global?
For ano lang, yung initial muna, ako kasi, nag-walk-in ako, ang binigay ko lang is resume, then copy ng passport. Although sa page kasi nila, nire-require na nila yung NBI apostille, COE.
Which is much better, 'no? Tama ba?
Actually, for me, ang diskarte ko noon is hindi pa ako nag-provide ng NBI apostille kasi I have to be sure na hired ako, 'di ba?
Yeah, I know, I understand, oo, yeah. Para at least somehow meron ka pang options.
Kasi sayang, yes, sayang yung gastos kasi may bayad yung apostille.
Oo, ah.
So, tinanggap naman nila yung resume and ano lang, passport. Actually, nagpasa na rin ako ng copy ng COE. So, yun, okay naman.
Pero nakwento mo sa akin te supposed to be, you'll be working sa supermarket.
Yes.
And then ngayon ikaw ay nasa Aroma and ice cream shop, si Ivana yung kasama mo.
Opo. Yeah. Ah! <laughs> Hello, Ate Ivana!
<laughs> Te, wag niyo kakaibigan si Ivana.
Hindi ako ang kasama mo sa shop. <laughs>
Te, ikaw baka ka kay Ivana 'to, te. Te, good luck talaga sa'yo.
Pero ako yung nag-chat kay Ivana kasi nagtanong ako sa kanya.
Ayan, eh, grabe close yun te, masama ugali nun, oo.
<laughs> I want to meet her soon.
<laughs> Paano nangyari, bakit ka nalipat?
<laughs> I don't know, ay wala rin akong idea. Pero nung in-interview kasi ko ni Lidel sa supermarket, wala lang, in English-English ko lang siya, mi. Tapos sabi niya lang, dahan-dahan nga lang daw, pero okay naman daw ako mag-English.
Oo.
Tapos natutuwa sila, nakasmile.
Mm.
Tapos after nun, sabi niya, wait for a while.
Mhm.
Tapos akala ko sasabihin na, okay, you're hired. Pero hindi.
Oo.
Tapos sabi niya, okay, go down. Na pinababa ko kay Aroma.
Okey, oo.
Tapos hindi na ako in-interview sa Aroma.
Ah, okey parang same agency sa Pinoy under Pinoy 385 pa rin.
Kinausap lang ako. Yes, Anday Pinoy, yes.
Ah, okey.
Same lang.
Pero ikaw ba te, hindi ka ba na ano dun na, "Hala gusto ko sa supermarket ta's lilipat ako sa gelato." Okey lang sa'yo na kahit nalipat sa gelato?
Hindi, actually, nung time na yon aware na ako na seasonal si gelato.
Mm.
But this is yung opportunity na makapunta ka ng Europe, so why not grab it, 'di ba?
Yeah, tama, oo, oo.
Andyan eh, but like, mag-inarte ka pa. Girl, pera yan.
Ano po ba dati ang work niyo sa Pilipinas? Ah, yan na tayo naka-booking na tayo.
<laughs> Ayoko, oh my God!
Oo.
Ano, I worked as business center supervisor sa internet provider ng Philippines.
Ayun.
Ayoko na i-disclose kung ano yon. Yeah.
Sana all na lang tayo, oo.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ayan te, ito sis, alam ko maraming makaka-relate. Ano yung hindi ka ba nahirapan or hindi, ano yung ginawa mo para ma-i-let go mo yung trabaho mo sa Pilipinas and then you'll be working here, as back to zero worker ulit sa isang kumpanya?
Actually, even before, gusto ko na talagang mag-work abroad. Kasi nga, I'm really not into that position.
Ilang taon ka na ba?
Ah! 49!
<laughs>
Charis! <laughs> Oh my God! Bakit may age reveal? <laughs> 36!
<laughs> Ay, oo.
36! So, sa mga nagbabalak, wag na pong magbalak. Charis! And then, <laughs>
Oo, sa mga nagbabalak ha, sa mag-apply pa Croatia, ang 45 pasado pa. Ah!
true!
<laughs>
Wala po tayong ano, hanggang, hindi, 45 ata pag galing Philippines.
36, ayan.
So, 36 po ako.
So, wala kang experience sa gelato?
Wala at all.
Mhm.
Meron ako sa retail. That's why I applied sa supermarket.
Mhm. Mhm.
Pero sa food industry, wala talaga.
Mhm.
Yes.
So, ano yung preparations na ginawa mo? Ano yung nilagay mo sa mindset mo na ito na, iba na yung tatahakin mong landas sa Croatia?
Landas. Wala, ano lang, goal.
Mm.
Kailangan goal-oriented ka kasi kung meron ka talagang pangarap sa buhay, 'di ba, you have to do everything. So, yes.
Lalo na sa mga nangyayari ngayon sa Pilipinas.
Siyempre, hindi ko na ano yung ano nangyayari doon.
No political intended po 'to ha, oo, personal experience 'no.
True, oo. Wala tayong sasabihin tungkol dyan.
Oo, tayo ay nagpunta ng Croatia para kumayod.
Yes. True, at magpakayaman.
<laughs>
<laughs> Hindi, yun lang. Basta focus ka lang sa goal mo. Tapos pag may gusto ka, even though wala kang experience to that, pwede mo naman siyang aralin kasi meron ng mga YouTube, 'di ba?
Mhm. Mhm. Yeah.
So yun lang, para ma-help din yung sarili mo na ma-boost yung confidence mo na, ah, kaya ko to.
Mm.
Ganun lang siya.
Okey, so balik tayo sa agency mo 'te. How was your experience sa process na ginawa mo under Premier Global?
Actually, si Premier, okay naman yung process niya kasi hindi siya yung sobrang tagal, unlike ano, then wala rin naman siya mga hidden charges.
Mm. Kasi maraming nagsasabi 'te na may iba na ang tagal naghihintay ng working permit pero wala pa. Ano masasabi mo dun?
Pag matagal yung working permit, guys, patience lang talaga. Kasi kapag sa Europe kayo, even from US or mga Canada, matagal po talaga dumating yung working permit.
Hmm.
Hindi siya same ng mga Middle East country na parang 1 month lang meron na, yes.
Na merong deadline talaga, oo.
For Europe country, you really have to wait kasi meron mga 6 months, 8 months, wala pa rin working permit. So if ever lang na worried na kayo, you can ask directly sa agency nyo, ano lang update. Pero if ano naman, talagang maghihintay kayo.
At saka ano siguro yung lagi kong masasabi, if you know na you applied sa isang legit na agency, trust them, 'di ba?
True. Yes.
At the same time, hindi hawak ng agency at ng employer kung kailan lalabas yung mga documents eh.
Agency. Oo, kasi iba yung nagpa-process nun, guys.
Yeah.
Hindi rin sila.
So ngayon 'te, kamusta na? Ano na, kamusta na?
Nakapag-adjust ka na ba sa Croatia? Ay, ikaw ba ay mag-work sa Dubrovnik talaga?
<laughs>
Ano ba mangyayari sa'yo?
Okay, so ang mangyayari sa akin ay super duper unexpected, but I have to embrace the new challenges. Charis! Bakit Englishera tayo dito, te?
Wait lang pala, nung dumating ka pala ng Croatia, ten, ano ba, nag-stay ka muna sa Zagreb?
<laughs> Yes.
Gaano katagal, te?
One day, nagstay kami sa Zagreb ng one day.
Saan kayo nag-stay doon?
Overnight lang. Hostel lang sa Zagreb. Tapos, the following day, nagpunta na kami sa agent, sa employer kasi nag-training kami and then orientation.
Ah, may training pa.
Yes.
Okay.
Nag-training kami ng Camberlerks.
Scoop. Yeah, okay.
Yes. Tapos, same day, dinispatch na kami sa mga bus stations kung saan kami dapat. Tapos, 7 kami nung first batch.
Marami kayong umalis na from Premier Global. First batch kayo nakaalis ng Aroma.
Kami, yes. Apo.
Okay.
Yeah. So, yung 7 na yon, tatlo kaming pinapunta sa Dubrovnik, then yung apat sa Opatija. Then, after noon, yun, prinocess na namin yung police ID, tapos medical bank
Saan kayo nag-process ng ID?
sa Dubrovnik.
Zagreb? Dubrovnik. Ah, okay. So, ang ID mo, since malilipat ka, di ba? Saan ka pupunta ngayon?
Malilipat ako sa Stari Grad. Pero Korčula muna. Tapos after 2 days, 3 days, Stari Grad na.
Pero ang ID mo is Dubrovnik.
Yes. So, babalik.
I think babalik ka ng winter dito.
Yeah, oh my God!
Kasama si Ivana. Ay, Ivana.
<laughs> Talaga ba?
<laughs> Yeah, babalik ka dito. Dito ka magpapasko sa Dubrovnik.
Gusto ko yun.
Masaya dito, te. Yeah.
Yeah, alam mo na yan.
So, ayan. Ay, guys, ha, ayan, mayroong mga possibility in the most unexpected, hindi nyo talaga i-expect, biglang merong malilipat na, oh.
True.
So, ang mahalaga kayo okay.
Yes.
And so far, te, anong masasabi mo sa Croatia?
Maganda! Sobra nakaka-inlove siya.
Check niyo yung screen, nandiyan yung mga pictures na ginawa natin ng photographer.
Yes. Sobrang ganda. <laughs> Grabe, may pa-side comment.
1-2 yung bayad ko.
<laughs> Akala, may discount na siya, 1.5 kanina.
<laughs>
Hindi, sobrang ganda ng bansang to. Ang linis, wala akong masasabi. And sa mga tao, so far, di ko pa naman masyado. Although, minsan, syempre may na-experience ka ng medyo, may attitude. Pero I want to know them more naman.
Ano yung preparations, te, na ginawa mo within yourself bago ka makapunta ng Croatia?
Syempre, hindi tayo judger. Study sa country talaga. Kailangan mong aralin yung bansang pupuntahan mo, yung culture nila. Kasi ikaw yung dadayo sa bansa nila. So you have to do the adjustment. Hindi sila yung mag adjust para sa'yo.
Nakapag-adjust ka na ba sa oras?
Sa oras, hindi pa, mi. Kasi yung body clock ko, Philippines pa rin.
Philippine time pa rin.
So nagigising ako ng madaling araw dito kung anong oras sa Philippines.
Yeah.
So I think siguro mga weeks pa or
When it comes sa food, naka-ano ka na ba?
hindi pa, mi. Kasi yung kinakain naming food, pang food pa rin <laughs> namin, Pinoy pa din.
Pilipino. Ay, mga baon kayo.
True.
Tama, sabagay.
Luto-luto, bumibili lang ng mga manok, pork, luto pa rin sa bahay.
Yeah.
Wala pa tayong budget.
So, overall, te, Hopefully, ayoko pa naman bigyan ng masyado pang maaga na ma-experience mo talaga dito is bonggang-bongga na.
True.
Pero I'm really looking forward na bumalik ka dito ng winter. Diba? Sama-sama tayo ng winter dito at dito ka magpasko.
Alam mo yan.
At the same time, kung ano man yung mga plano mo, ayan, I hope na maging successful ka, maging mudir ka, talunin mo si Ivana, te.
Yes. Ay, wag.
Oo.
<laughs> Wag ganun.
<laughs> Shout out sa'yo, Ivana. Ayan, sa mga di mo nakakaalam, guys, sa mga nanonood ng mga live ko, si Ivana yung aking <laughs> So, ito last question ko, te.
<laughs> Shout out. <laughs> Best friend. <laughs>
As usual, lagi kong last na tanong sa ating mga viewers. Ano yung gusto mong maipayo sa mga aspiring applicants, sa mga kagaya mo na mayroong position sa Pilipinas, nagsisimula ulit, back to zero ulit sa career, ano yung masasabi mo sa kanila?
<laughs> Ayun. So, yung medyo may mga position na sa Philippines, pero gusto nyo pa rin mag-abroad, pag-isipan nyong maigi. Kasi syempre, pag nag-abroad kayo, yung position nyo dyan, kailangan nyo talagang iwanan. Pero yung sahod kasi, kung yun yung habol nyo, iba kasi sa Philippines, and I know you know that. You know what I mean. Pero kung may goal talaga kayo, reach nyo lang, huwag kayong mag-i-stop, don't quit. Tsaka talagang go lang ng go. Kung sabi nga nila, yes, sobrang worth it siya.
Tsaka it's really worth it.
Parang if you really want something, go get it.
So, last question pala, te, follow up lang. Yung bang offer sa'yo dito is mas mataas pa sa sahod mo sa Pilipinas?
Sobra. Half. <laughs> Kaya paano hindi mo iiwan?
So, thank you. Yeah. Ang yaman na nga niya kagad, guys.
Charis! Ah! <laughs> Wag mong ikwento!
<laughs>
<laughs> Mawawalan tayo ng efforts.
Ayan.
<laughs> Yeah.
So, thank you so much, Me. Ayan. So, I hope na kita niyo naman, guys.
Thank you.
Hindi niyo makikita eh. Ayan yung Lokro, yung sunset.
Ang ganda.
Ayan.
Grabe, grabe.
So, ayan. Thank you, te, sa time.
Thank you, Mia.
And finally, na-push na natin to.
Thank you din. Sobra.
Oo.
Sobra. Excited talaga ako dito.
Sa TikTok lang tayo nag-uusap. Ngayon, we finally met each other.
<laughs>
Actually, last, kailan nag-meet?
Nung second day namin.
Yeah, weekday, ah. Naka-duty pa ako, no. Diyos ko, may mga, mga gumagano sa store.
Ay, inabala namin siya.
Oo, mga Pinoy itong mga nakita ko na, <laughs> Yung mga gumagano.
<laughs> Ang ingay! <laughs> True.
So, yeah, thank you and good luck sa inyong first season.
Thank you, Mia. Yeah.
I-enjoy lang natin and tayo, for sure, hanggang like, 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 like na ng mga status natin dahil tayo ay magiging busy na naman.
Yun nga eh.
Yeah, open na naman ang season. Ang dami na ulit tao dito, guys. And yun nga, good luck sa mga naghihintay ng mga working permits at visas. Be patient lang ka, guys. Lalabas at lalabas ang mga documents na hinihintay ninyo. So again, me, thank you.
Thank you, Mia.
Yeah. So good luck sa inyong mga future applications, guys. And again, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang sa vlog na to. I-follow nyo si Ate Say. So, yeah, mag-inquire kayo. Lalo na sa mga, ay, syempre, talagang trending talaga lagi ang Croatia sa mga Pinoy. Ayan, mag-inquire kayo sa kanya. Malay nyo siya yung magiging next module natin dito.
True.
Oo.
Ah, huwag kitang ganon. Pero hopefully, charis.
<laughs> Ayan.
<laughs>
So, thank you so much, guys, for watching. See you soon here in Croatia.
Bye!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka.
Tuwing lumalapit ka, ako'y natutuwa kahit